Hi everyone! It's 10 minutes to 4 or 3:50 p.m. here in Vienna, Austria. And in the Philippines, it's 9:50 na ng gabi, guys. So ngayon guys, umaambon, malamig, kaya nagsabaw ako guys ng baboy. So ito yung klase ng sabaw ko na baboy guys. Oh. Yung bang parang sa likod na ano, yung sa shoulder na laman na may balat na may konting taba. So, gilagyan ko siya ng carrots and patatas para matamis-tamis. And of course, repolyo. So, ayan guys, so malalaking hiwa guys. Ayan. Tapos, pinalambot ko ng sobra-sobrang lambot. Ang sarap ng sabaw niya guys, as in matamis-tamis kasi may kilagyan ko siya ng carrot. So, eto guys, kain tayo guys. And of course, rice is life. Kain tayo guys. Babush!